Naman eh. Sa pisngi lang, sa pisngi.
Di ba ikaw yung jowa Bakit?
Kami. Uy, kasi mamaya may, may magalit kaya.
Baka may nanonood.
Bunot agad sa kanyang pagbabalik sa It's Showtime si Chinita Princess Kim Chiu. Ngayong araw nga September twenty-one ay tila na-miss ng mga Showtime host si Kim sa pagka-absent nito kahapon. Sa segment kasi na Kalokalike ay dinare ng Showtime host na i-kiss ni Kim ang kalokalike ni Empoy Marquez. Game naman sana si Kim Chiu, ngunit pinigilan niya ito ni Teddy Corpuz at sinabing baka mayroong magalit. Natigilan si Kim Chiu nang sabihin ito ni Teddy at sinabing napaka-O A ng mga Showtime host. Matatandaan na gumawa si Teddy Corpuz ng theme song ng KimPau sa kanyang TikTok account. Kaya naman hindi na palaisipan na si Paulo Avelino ang tinutukoy nito na magagalit kapag kinis ni Kim ang naturang contestant. Samantala kinilig naman ang KimPau fans sa pahapyaw na ito ni Teddy Corpuz kay Kim Chiu. Anila ay mukhang mayroong alam si Teddy kina Kim Chiu at Paulo Avelino. Hindi naman na kasi talaga makakaila na mayroon ng relasyon ang dalawa, at tanging pag-amin na lamang kina Paulo Avelino at Kim Chiu ang hinihintay ng kanilang mga taga-subaybay.
Sandali! Ang sabi mo, tinatamaan akong pinto. Tinamaan yung balat ng pinto. Sandali, ba't parang itong pinto umuusok? Sabi mo sa akin, ako lang ang mahal mo.
Hindi, ako lang.
Huwag kang magulo. Ang sabi mo sa akin, ako ang asawa mo, di ba?
Yes.
Ang sabi mo sa akin,